Klay Thompson gustong-gusto na sumali sa Lakers, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay patuloy na pinalutang bilang landing spot para sa Golden State Warriors star na si Klay Thompson. May ilang trabaho ang Los Angeles Lakers ngayong off-season, ngayong nasira na ng Boston Celtics ang kanilang pagkakatabla para sa pinakamaraming NBA Championship. Ang isang pangalan ay patuloy na iniuugnay sa Lakers, kahit na ang ideya ay nananatiling hindi malamang. Nabanggit ni Stephen A. Smith ng ESPN na ang bituin ng Golden State Warriors na si Klay Thompson ay gustong-gusto na sumali sa Lakers, habang idinagdag na ang pananalapi ay ginagawa ang kanyang paggawa nito na isang manipis na katotohanan. Sinabi ni Smith na ang Lakers ay mas malamang na landing spot kaysa sa New York Knicks. "Well, in a perfect world, Klay would love to be in Los Angeles," detalye ni Smith sa Hunyo 17 na episode ng First Take. Alam nating lahat yan, pinag-uusapan ko ang tungkol sa Lakers. Ibig kong sabihin, maaari mong isipin? Walang puwang hindi nila magagawa ito, sabi niya na tinutukoy ang takip ng sweldo. Pero kung saan gusto niya. Pero sasabihin kong matutong magustuhan ang New York. Si Thompson ay na-link sa Lakers sa kabuuan ng kanyang karera dahil sa kanyang malakas na relasyon sa prangkisa. Gayunpaman, muling pumirma si Thompson sa Warriors sa bawat pagkakataon sa kabuuan ng kanyang panunungkulan sa NBA. Ang star guard ay tubong Southern California. Ang ama ni Thompson, na si Mychal Thompson, ay naglaro para sa Lakers at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang broadcast analyst para sa koponan. Maliban kung nais ni Thompson na maglaro sa mas kaunting pera upang sumali sa Lakers, ang tanging pagkakataon ng guard na mapunta sa Los Angeles ay magiging isang komplikadong sign and trade. Katatapos lang ni Thompson ng isang malaking 5 taon, 189 milyon na kontrata sa Golden State. Ito ay nananatiling makikita kung ano ang magagawa ni Thompson na mag-utos sa bukas na merkado sa libreng ahensya. Ang Monty Poole ng Bay Area ng NBC Sports ay nagulat na si Thompson ay naghahanap ng 3 taong deal sa pinakamababa. Wala na ang mga araw na si Thompson ay kabilang sa pinakamahusay na two-way wings ng NBA, isang all-defensive team selection na ang pambihirang pagbaril ay naging batayan para sa limang magkakasunod na biyahe sa All-Star Game, isinulat ni Poole sa isang kwento noong Hunyo 17 na pinamagatang "Umaasa si Barbosa na inuuna ni Klay ang kaligayahan sa desisyon ng free agent." Maaari pa rin siyang pumunta ng 30 o 40 sa isang partikular na gabi, ngunit ang dalas at kahusayan ay bumaba. Gayun din ang kanyang defensive versatility. Para sa mga kadahilanang iyon, napagtanto ni Thompson na hindi niya makikita ang anumang bagay tulad ng kanyang nag-expire na kontrata Isang 5 taong max na nagkakahalaga ng 190 milyon. Ang mga pinagmumulan ng liga ay nagpapahiwatig na siya ay naghahanap ng isang alok ng hindi bababa sa 3 taon. Kaya malaking katanungan na lang diyan, handa ba ang Los Angeles Lakers na bigyan ng 3 taon na kontrata si Klay Thompson para makapaglaro sa Lakers itong si Klay Thompson? Kung kayo po ang tatanungin, tama ba na bigyan ng Lakers si Klay Thompson ng 3 taon na kontrata? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.